Narito na ang nagbabagang resulta ng five P M draw. Araw ng Biyernes, April five, twenty twenty-four. Para sa two D Lotto, twenty-five, nine in exact order. Para naman sa three D Lotto, nine, three, and one in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.